Good morning sa lahat. Praise the Lord Jesus Christ. Sa awa ng Panginoon, nakadikit na pala tayo ngayon. Bago lang, gumamit pala tayo ng kadena. Bakit tayo gumamit ng kadena? Yung importante talaga yung kadena gamitin para makadikit ka sa pantalan, tapos makaalis ka rin sa pantalan. Kasi yung kadena para lang yung ano yan sa'yo, parang bow thruster na yan sa'yo. Yung iba kasi, yung maliliit na barko, pareho namin, walang mga bow thruster o kaya walang mga tugboat o pilot, kaya importante gumamit ng kadena. Yung paggamit ng kadena, kailangan mataas yung experience mo, maneuvering experience mo, yung skills niyan. Kasi yung gamit na yung kadena yan, lalo na malakas yung hangin, tapos yung current. Yung kadena, kapag gumamit ka, hulog ka lang ng kadena kapag para malayo ka sa pantalan at saka madikit ka sa pantalan. Tapos hilain mo lang yan kapag mga one shackle na, dandahan mo lang siya i-drag hanggang malayo ka na sa pantalan. Tapos gamit ka talaga ng rudder niyan, hard port o hard starboard. Kapag dito ka, para hindi ka mapapaling sa pantalan, ba hindi ka, yung pupa mo hindi didikit sa pantalan o sa starboard o sa port side, gamit ka talaga ng kadena. Tapos kick ka lang ng ahead. Yung barko na to, wala tong minimum. Yung dead slow na to nasa 8 to 9 knots, kaya pabilisan ito. Tapos paggamit ng kadena kapag mga one shackle, depende din yan sa lalim ng tubig, tapos depende din yan sa bottom kung anong klase ba sa ilalim ng pantalan. Tapos i-drag mo lang, dahan-dahan mo lang i-drag yan. Yung kadena yan, nagsisilbi mo yung tugboat, nagsisilbi mo din yung bow thruster, nagpipigil yan sa hangin, i-drag mo yan, dahan-dahan mo lang. Tapos hard port, hard starboard, kapag pisado naman, islakan mo naman yung kadena hanggang malayo ka sa pantalan. Yun lang yung i-share lang namin ngayon. Salamat, God bless, ingat lagi po.